Binalo pa kutang idara sa ospital kang nagrespondeng personahes kang MDRRMO ang 26 anyos na motoristang ini. Alagad pigdeklara man sanang dead on arrival kang doktor. Ini makalihis na makabangga sa nakaparadang truck lunad kang saiyang motorsiklo sa gilid tinampong sakop kang Maharlika Highway sa Barangay Buton, Casiguran, Sorsogon, alas 4 ning maagahon kang Lunes, Abril 22. Sigon kay Police Staff Sergeant Bernice Garlan, an assistant PCAD kang Casiguran Municipal Police Station, gikan ang biktima sa Casiguran proper, asin pasiring sa direksyon pa Sorsogon City proper. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, dai kaani nareparo ang nakaparadang truck, rason kang pagkakabangga kaini sa likodan na parte kan truck. Sa kusog kang impact, nagsapo ning seryosong lugad sa manibaybang parte kan hawak ang biktima, rason kang saiyang pagkagadan. Napag-araman man, nakakaparada pa sana kan truck sa lugar, asin nagkape ang driver sa sarong kakanan.
Ang pinakamainam po kasi, sir, dapat talaga sana, wag sanang mag-parking sa kahit saan po ng mga highway kasi highway po baga yan. And if ever hindi po talaga maiwasan ng kailangan pong mag-park kasi may mga establishment po baga sa gilid ng mga highway, sana po mayroon po sila ng yung early warning device po, sir. And be sure na talagang makikita po ng mga incoming vehicles para po malayo pa lang makaiwas na po yung mga vehicles po na pwedeng makaano po, ay nadadaan po.
Nagluluwas man sa imbestigasyon na pwede ser na nagiyungka ang biktima asin marikas man ang padalagan kaini. Dai naman nagsangat pa ning kaso ang pamilyang nabayaan kan biktima matapos ang naging pakikipag-ulay sa lado kang truck driver.
Po namin may well-lighted po ang highway namin and dyan sa Casiguran, Maharlika, papunta po dito sa sentro ng Casiguran. Madami po, I mean, maliwanag po, maliwanag po ang daan po.
Mientras tanto, sa datos kang hepatura ngunyan na bulan, ini na ang ikatulong vehicular accident sa banwaan na may binawian ning buhay. Imbuwelto ang mga nakaparadang truck sa gilid tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.